Lahat, patapos na po, papalalagyan na po ng bubong ang aming you know, bakal. Ayan po, binakal po namin, hindi na po namin kinahoy para matagal masira. Ayan po. Ayan po mga idol. Ayan mga idol. Oh.
Meron para lagi hindi sayang sa pera mo. three hundred na lang ang pera natin.
Ito po yung mga bakal, kakabitan na po siya ng yero.
Ano yan?
Ayan po. Oh. Ayan po. Ayan po. Mga idol, di pa po tapos. Bubong na lang ilalagay para matapos na po. Wala mga idol, oh. Talaga naman, oh. Bubong na lang kulang mga idol, magagawa ng bahay namin.
Eh, hindi ko makita.
Kinita sa balot. Ayan mga idol, oh. Bubong na lang po kulang. Ayan po, bubong na lang. Yan po, dito hanggang dito na lang po ako. Maraming maraming po salamat. Huwag kakalimutan mag-subscribe para lagi updated. Maraming maraming po salamat sa inyo lahat.